Hindi pa kumakalma ang mata ko. Ate Des, Michelle.
Yan.
Selfie.
Wala. Ayaw na sa'yo.
Ayaw na sa akin.
<laughs> Ate yan! <laughs> The side of us. <laughs> Si ate, hindi nakaano.
Portrait yan.
Mm.
Bakit sa cellphone ko pag portrait hindi masyadong malinaw?
Eh, kasi dapat kasi iba-bright mo siya.
Ha?
Yung iba-bright mo siya.
Saan ang bright?
I-aano mo siya, ise-set mo na siya dito, oh. Kahit yung ano, kasi sa portrait, yan yung ano mo.
Saan?
Eh, dapat ipangalawa mo siya. Kasi diyan, oh, lalo na pag may okasyon ka sa Bicol, ganun dapat ang ano mo.
Paano?
Dito, oh, yan. Tapos ano, sa bibig.
Ay, hindi. Automatic na yon.
Hindi, ise-set mo.
Kailangan pa nagpicture ko, iset mo na. Eh, pa nagpicture ka, saka mo lang iset.
Mm, mm. Mm, mm.
Ah, paano, paano, paano?
Pwe pwede man, pag nagpicture ka na, nandiyan na yan, nakaset na yan. Hindi ah. Ayan, ganyan.
O, camera. Sige daw.
Hmm.
Tingin ko daw.
Inano.
Paano nga?
Oh. Iano ko ha.
Ano pinagagawa mo?
Pi-picture ako. Ka- Kasi eh, ini sa maliwanag. Hmm.
Hindi, naka-charge ako. Hindi, camera siya. Tapos, ah, hindi, ah, hindi, gusto lang. Hindi, naka-automatic na yan. Okay na yan.
Mm, na.
Dawa, day ko na, pag nag-exit ako, ganun na, ganun na pa rin.
Oh, tingnan mo ito daw, pangalawa.
Oh, ganun na din. Ay, naka-charge ako. Hindi, naka, okay na. Naka-normal kasi siya. Ano tong pangalawa? Ah, ito dramatic. Dramatic warm. Mas maganda yung pangalawa.
Oo, ang bibi.
Ang vivid warm. Mas ma- hindi, mas maganda ang vivid warm. Vivid.
Mm.
Ah, automatic na siya. Naka-normal kasi.
Yan ang pampaganda sa iPhone, yung mga mga lalo na caption.
Hindi mo naman kasi sinabi eh.
Lalo na pag portrait, maganda na.
Pag ano?
Portrait. Yun lang, bye-bye.
Ah, naka-original lang kasi yon.